Even if you kill me now, totoo talaga, truly, it does not, it does not scare me a bit. Hindi naman ako magpasalamat, pero eh, kagili, kaligaya ko na lang mag, magpahinga na.
Hindi lagi na.
Ayaw lagi kay mo.
Asa si Bing Bong? Bong! Bong! Bong, halika Bong, tinan mo. Abusado kayo na sila.
Ayaw na na abusado lagi bala.
Dili magudi dapat atong agianan. Lahi atong agianan, wala na yung mga kita.
Ayaw lagi kay naay warrant.
Wala lagi warrant.
Na naa lagi.
Bong, Bong, says Bing Bong.
Ayaw na
Ayan o. Diyan ka na pas. Diyan. Oh, magsakay tayo lahat dyan.
Ayaw ko magsama kayo, di tayo magkarga dyan.
Ah, magsakay tayo.
Lakaw na, ayaw, ay, ikaw na ng bata, ayaw.
Ha? Ingon si Betty, oh. Nak, ano na kayo doon? Oo.
Tanawara, ang bata na mo. You will just have to kill me. Eh, kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti.
We're just going through the process.
Kaya nga,
Mabalik. Hindi na siguro. Wala naman daw immigration.
I am, am I worth the, the, the toil of the police? At ako presidente noon, may gagawin akong kalokohan. If they want to arrest me, I will go to them.
No apprehensions whatsoever sa mga naririnig niyo po sa balita, Mayor, na may arrest warrant? Di po kayo na babother nito?
Mm-hmm. I'm old for that, actually.
Mm.
Even if you kill me now, totoo talaga, truly,
Mm.
it does not, it does not scare me a bit. Hindi naman ako magpasalamat, pero eh, kagili, kaligaya ko na lang mag, magpahinga na.
So, walang takot whatsoever? Wala, sir?
But fear of dying, of course not.
Yeah, no, the, yung susundan ka ng mga I C C, may seven thousand na daw po na mga pulis na naka-deploy sa Davao, sir.
I C C.
Kakahiya naman niya. Pakisabi naman sa kanila na dagdagan nila ng few more, uh, mag-recruit sila sa probinsya.
Mm.
Come to think of it, bakit gawin nila sa bayan
Yes. Mm.
ko at sa akin mismo?
Mm. Yes.
I am, am I worth the, the, the toil of the police? At ako presidente noon, may gagawin akong kalokohan. If they want to arrest me, I will go to them. Hindi na ako kailangan ng uh, presidente ako, naging prosecutor ako. Ano ma-, ano ba nakain nila? All they have to do is to call me and say, come here that because there's a, a complaint against you. Or uh, there's a, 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 a valid uh, uh, summons or whatever from Congress or from the courts. Ba- bakit mo pa dramahin sa akin yung ganon? Ma- eh, ma- ma- matanong nga, eh, sometimes ito nangyayari talaga. What would be the uh, reason for marshalling five thousand seven hundred?
Yes. Seven thousand. They said.
Bakit pagurin mo yung Pilipino na isa lang man ang kailangan ko na mag, ano, baski isang patrolman dyan sa airport mag-abang? Hindi ako, hindi, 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 hindi ako kayo mag, ano, mag, maglaro ng pa, patago-tago dyan. Naging presidente ako. So, sinong taguan ko?
Mm.
Police? Army? Sino?
Sino, sir? I C C.
I C C? Tagal ko na naghintay niyan. Vice Mayor pa ako, I C C. Ngayon, C C I na yan. Pabaliktad. Hindi naman, hindi, hindi ko kayo hinahamon, pero uh, you have been uh, doing it, fucking on it uh, for, for, for long a time. Uh, can you just uh, please try once more, this time with uh, yung action and candor. So makita tayo. Makita tayo. Crimes against humanity, humanity man kaya. Pati yung hindi ninyo nasali na pinatay ni Hitler, itangga, idagdag mo na sa akin. Yung nakalimutan ninyo na listahan ko. Or the unsolved massacres around the world. Charge it on me because uh, isang impyerno lang ito. Uh, walang, walang ano man to.
Yan na, oh. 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 Oo nga. Sige dong. Sir, dito lang po. Sir, dito po.
Sir, sir, kamusta si...
Sir, dito po camera, sir.
Sir, short lang, sir. Sir, anong sabi ni P R R D? Nakausap niya ba siya?
Sir, nakausap niyo ba? <laughs> Tinawag niyo kami dito, tapos wala.
Oh, sir!
Reaction lang, sir.
Sir, update, sir, meron?
Sir, ano sabi ni P R R D, sir?
Wait lang daw.
Ma'am. Kakausapin lang daw po.
Mike, Mike, Mike.
Hindi, yung guard. Bakit di pwede? Kakausapin yung guard.
Kausapin lang na yung guard. Okay? Sir, ayaw kayo papasukin, sir.
Eh, ito, kaya, kaya papasok tayo.
Pasok daw kami.
Bigla akong sinarado yung gate nito. Amor.
Bigla sinara eh, no?
Sino, sino bang ano? Ang guard uh, officer. Dapat merong guard officer.
Yes po, meron po tayo.
Kausapin ko lang. Kakausapin ko.
Hindi, dapat dito eh. Dapat dito. Legal counsel dapat papasukin.
Takot na yata.
Attorney, ano masasabi niyo ba't ayaw nila magkapasok, ayaw kayo papasukin?
Hindi pa, hindi pa natin alam kung papapasukin. Kaya nga, natin natin.
Sir, nakausap niyo po ba
Baka kayo, baka kayo ayaw papasukin. Nakita kayo.
Sir, may, may nakausap niyo na ba si P R R D, sir?
Hindi pa, hindi pa. Kaya nga papasok ako para magkausap kami. Tinapay.
Sir, sa ngayon, sir, anong update? May update ba po kayo? Na kung ano nang nangyayari sa loob?
Wala pa nga eh. Kaya nga papasok ako para malaman natin. Nakalabas para mag-report sa inyo. Alam nyo eh, mas matindi ngayon kaysa sa batas militar nung panahon ng tatay ni Presidente Marcos Junior
Bakit, sir?
Kasi nung panahon, eh, abogado na ako nung panahon eh. Lahat ng mga detention na inaaresto, eh, teka muna, huwag kang tulak na tulak.
Go on top, go on top.
O, P, P, para makapagsalita.
Ngayon, nakakapunta kami sa loob ng detention center kahit saan. Eh, ngayon, pumapasok pa lang ako sa gate, nagsarado na kagad gate ko, kaya hindi ko nakakapasok. Pero kanina nakita ko ako, P N P, si Attorney Bebot Bello, hindi na pinapasok na sa airport. Eh, kailangan ng lahat ng mga tao sa nila ay entitled to lawyer. Eh, mas matindi pa yun doon.
Sir, nabasa niyo na ba yung warrant, sir?
Wala naman sila napakita eh. Sabi nila, meron daw silang napakita, pero hindi naman natin kung Ba, ba't alam nyo, yung warrant of arrest niya, it's coming from a spurious and illegal source. Because the issuing institution, foreign institution, is, is spurious in the sense that it has no jurisdiction. Madalit sabi, kung wala kang jurisdiction, at sabi ni Presidente Marcos Junior no, wala kang jurisdiction, kaya hindi kami magko-cooperate sa inyo. Wala kayong otoridad o kapangyarihan sa aming mga mamamayan dito. Pero ang ginagawa nila ngayon, sinisircumvent nila yung policy. Dahil ang ginagawa nila ngayon, sabi nila, yung Interpol. Ang Interpol ay wala ring authority. Kasi yung Interpol, ini-implement nila yung arrest warrant na nanggagaling sa institusyon na walang jurisdiction. Madali sabi, parang lumalabas silang ahente, agent ng principal. Kung walang jurisdiction ng principal, paano magkakaroon ang agent ng jurisdiction? Kaya hindi pwede. Illegal. Bakit illegal? Maliban pa dun sa walang jurisdiction. Tayo ay isang bansang malaya. We're a demo- uh, free democratic country. We have our own constitution. We have our own laws. We have our own legal system. They are working. It's a very robust legal system. Now, here comes a foreign court issuing a warrant of arrest of a Filipino citizen. Eh, ang konstitusyon, sinasabi na ang pangunahing tungkulin ng isang presidente at ng gobyerno ay pangalagaan mo ang karapatan, interes, seguridad ng bansa. Eh, nilalabag niya ang saligang batas. Sapagkat sa halip na alagaan mo, ay isinusuko mo yung karapatan. Sinusuko mo yung kasarinlan, yung sovereignty. Sinusuko mo yung territorial integrity by assisting to the arrest of a Filipino citizen. Hindi lang Filipino citizen, ordinaryo, dating presidente ng bansa. At yan ay isang malaking, hindi lamang kasalanan, kundi isang malaking krimen sapagkat nilalabag mo yung pinakamataas na saligang batas. At sa saligang batas, pag yan ay nilabag mo, lalo na kung ikaw ay presidente, Eh, pinagtataksilan mo yung sinumpaan mo na ipatutupad mo ang batas at ipagtatanggol mo ang saligang batas at karapatan ng mga tao.
Sir, pero po dun,
And that is an impeachable ground. The government action arresting former President Duterte pursuant to an illegal warrant of arrest coming from an institution that has no jurisdiction in this country is a flagrant, blatant, oppressive violation of a citizen's rights. And if the government is the one doing it, assisting, then it commits a violation that is or that will open all the government officials as well as the arresting officers open to criminal liability.
No. Mike. Ha? King.
Kaya nga sinabi mo kanina, impeachable ground pa nga yan. Kaya hindi ko maintindihan, mas worse ito. Sabi ni Presidente Duterte, di ba, nagsalita siya sa Iglesia dati. Sabi niya, mukhang we are veering towards dictatorship. I think we're not only veering towards dictatorship. This is dictatorship. When you disallow lawyers to come in to represent and to communicate with their clients, when you violate their rights to legal representation, when you allow and assist foreign institution arresting a Filipino citizen, which is in violation of the Constitution. Sapagkat nasa demokrasya tayo. Kaya nga, tinatawag na may rule of law. Pero pag yun ay hindi mo sinusunod, ay diktadurya ka na. Kaya tama pala si Presidente Duterte. Hindi lamang leading eh. Eh ito, no? Kayo ang saksi. Tinanggihan ako kanina na pumasok. Binigay ko ang pangalan ko. At kilala naman nila akong abogado ng presidente. Pangalawa ko na ito, eh, pumapasok pa lang tayo, pinagsaraduhan na tayo. O hindi ba, ano, ano masasabi mo doon?
Bakit daw, sir, hindi kayo pinapasok?
Eh, wala, wala silang sinasabi.
pero sir, dun sa warrant, sabi po kasi ng judges na nag-issue ng warrant, may jurisdiction daw, inulit nila yung sa Rome Statute one twenty-seven na yung nangyaring acts in question ay nangyari during the membership of the Philippines. What can you say about that?
Ah, hindi totoo yan. Alam niyo, unang-una, walang jurisdiction sila from the very start. Number one, kasi yung Rome Statute na pinanggalingan ng I C C ay hindi lumabas sa official gazette. Ang ating batas sinasabi, bago ang isang batas mapatupad before it becomes enforceable, that law must be published in the official gazette. Hindi nangyari yun. So, wala nang jurisdiction. Pangalawa, Tayo'y hindi na miyembro ng I C C. So, lalo na, kung hindi tayo miyembro, eh bakit tayo magpapasailalim sa jurisdiction ng I C C? Yung sinasabi nila na yun daw paglabag ay nangyari prior to the withdrawal, hindi po totoo yun. Sa, sa uh, Rome Statute, sinasabi niya, kung ikaw ay bansang miyembro namin at nasimulan namin na imbestigahan ang mga akusasyon sa'yo, kahit na umalis ka sa amin, obligado ka. Yun, tama yung nakalagay na yun. Pero ang problema, hindi nga sila nagsimula ng preliminary investigation. Ang sinimula nila, eh hindi yung pag-iimbestiga kay Duterte. Ang sinimula nila, imbestiga kung meron silang jurisdiction. Kasi meron tinatawag na principle of complementarity. Kahit na miyembro ka, hindi basta makakapasok ang I C C sa miyembrong bansa hanggat ipinapakita na yung bansang yan ay hindi o ay walang kakayahan na umusig ng mga lumalabag sa batas, lalong-lalo na against crimes of humanity.
Sir, anong official
Or, kung ikaw may, may kakayahan, ayaw mong gawin. So, madali sabi, yung preliminary examination, iyon ang inumpisa nila, hindi yung investigasyon sa akusado. Ginawa nila yon one year after nag-withdraw tayo. Saka lang humingi ang special prosecutor na kung po pwede, imbestigahan na namin kung si Duterte. So, hindi totoo yung sinasabi nila. Mali sila.
Sir, ay, ay, ano po next step niyo, sir?
Sir, anong, sir, anong official advice sa inyo kung...
Next steps legally.
Sir, anong official advice sa inyo? Dadalhin ba siya sa judge dito? Sa D O J ba siya?
Wala nga eh. I don't even know eh, because I have not communicated with my client.
Sir, next step, sir. Next step. Ano pong plano niyo ngayon?
Eh, hindi ko muna makausap ang kliyente ko eh. Hindi ko makausap. Kung anong gagawin pa nila. Kailangan makausap mo yung arresting officer. At tapos, makausap mo yung kliyente ko. Kung okay ba yung kanyang kalagayan. Yan ang unang ano.
Do you have any information at all, sir, kung lilipad ba siya ngayon to anywhere?
Wala nga eh. Puro haka-haka naririnig natin. But you know, I will not be surprised kung ilipad nila yan. Kasi they started with an illegal act. Flying him to Hague is also illegal. So pag nagsimula ka ng illegal, eh lahat ng gagawin mo puro illegal.
Sir, meron bang kumakausap or nag-a-attempt sa inyong kumausap sa Marcos admin, Marcos cabinet, like the high-level government officials implement?
Wala. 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 Eh hindi nga tayo makapasok. Hindi pa kakausapin niya.
So no communication at all, sir?
Wala.
Even when he was in Hong Kong, sir, walang communication.
Wala rin. Wala.
Eh, alam nyo, tingin ko ah, itong lahat ng ginagawa nila kay P R R D, eh, ito'y ang goal nito, ma-eliminate siya at si Inday Sara sa twenty twenty-eight presidential elections. Politika ito. Kailangan talagang i-eliminate mo yan. Either ikulong mo yan, tanggalin mo sa pwesto, o kaya patayin mo yan. Walang iba. O, yan ang ginagawa nila para manatili sila sa kapangyarihan.
Sir, speaking of elections, paano na po ngayon yung campaign nung um, P D P Laban saka po dun sa local race po ni President?
Saka ni, ni
O,
Ni
Mayor, paano?
hindi, hindi, tutuloy pa rin nila yung kanyang, kanyang kampanya.
Mayor po.
Sir, sir, are you preparing for like a worst case scenario?
Tuloy, tuloy, tuloy pa rin.
Paano kung ilipad talaga siya? Who's gonna go with him? Napag-usapan na ba yun?
Nung panahon ng Marcos Senior, inilipad din siya sa Hawaii. Ako noon eh, batang-bata pa akong abogado. At ako'y nanguna sa mga Marcos loyalists na kami nag-rally na nag-rally araw-araw. Ilang buwan, taon inabot para pabalikin namin si Marcos Senior kasi sinasabi nila, eh, nagnakaw daw ng kaban ng bayan. Sabi namin, kung nagnakaw yan, dito nyo litisin yan. Kaya kailangan bumalik kayo. Pabalikin nyo rito. Yan ang ginawa namin. Kaya nag-file kami ng petition for habeas corpus ni Attorney Juan P. David at that time. Hanggang finally nga nakauwi. Eh, mukhang ganyan ang mangyari. Pag pinalipad nila si Presidente Duterte doon, eh, babalik ako sa dati kong uh, ginawa nung forty years ago.
Magpa-file kay habeas corpus.
Sa habeas din?
Mag-habeas corpus.
Most likely, ganun ang gagawin ko. Hindi lang yan. Mananawagan ako sa taong bayan na lumabas kayo sa kalye at gawin natin yung ginawa namin ng panahon na pinipressure natin ang gobyerno. Pabalikin nyo. Kung mayroong kasalanan yan, dito litisin yan at hindi sa ibang bansa.
Are you trying to negotiate na dalhin na sa Davao kasi dun yung or
Well, how can you even negotiate when you cannot even talk to them?
But um Secretary Bingbong, I understand, is there, nakakapag-negotiate.
Hindi. Walang kumakausap sa kanya.
Sir, any message sa mga taga-suporta ng
Sabi, kailangan no, tayo ay lumabas, mapayapa tayo magprotesta sa ginagawa. Nung panahon ng tatay niya, eh tayong lumabas lahat. Hanggang inapi naman yung tatay niya at ako naman ay sumama sa kanya dahil inaapi naman siya. At napabalik naman natin yung remains at uh, pinulot at uh, inilibing mismo ng presidente. Eh, ngayon, eto na naman tayo. Deja vu nga eh. Sabi nga ng, sabi nga ng anak ko abogado, you know, it's ironic that forty years ago, you went out on the streets, organized people, called out on people to go to the streets and ask the government to bring the late President Marcos Senior Because of allegations of corruption, and you were telling them, if he has committed crimes, you should hear him here in the Philippines, not in the United States. Yan ang, yan ang ginawa mo noon. Ngayon, mukhang nangyayari na naman. Eto ka na naman, at mananawagan ka rin na naman kung dalhin si Presidente Duterte doon. forty years after, forty years ago, yun ang ginawa mo, mukhang gagawin, babalik na naman sa kalsada.
So, ibig sabihin, sir, hinihikayat niyo po ba na pumunta sa kalsada?